Tay!
Nagulat ka ba? Mula pumasok ko sa kumpanya, minanmanan ko lahat ng kilos mo. At alam ko na ikaw ang tumatarantado sa kumpanya. Marami akong ebidensya.
Magmula sa araw na to, tanggal ka na! At pwede ba? Huwag ka na magpapakita sa akin! Ayaw na ayaw ko nang makita yung pagmumukha mo! Ahas ka.
Kahit alam niyo ng lahat at tanggalin niyo ko, hawak ko pa rin ng database na makapagbabagsak sa inyo.
Alam mo, hindi ka talaga nag-iisip eh. Sa tingin mo, ipagkakatiwala ko yan sa'yo? Ay, ahas ka? Ginawa ko lang yan. Peke yan. Para paniwalain ka na nanalo ka na.
Nagpadala ko ng tao sa kumpanya para manmanan ka. At yun ay personal lawyer ko. At konektado sa NBI.
Hinding-hindi kayo mananalo.
Ayan ang abogado ko.
Marimar?
Ikaw? Tita, mapagbiro ka pala, no? Abogado mo to? Paano kaya magiging abogado eh? Sekretary lang naman yan ni Sir Charles.
<clears throat> Alam mo, hindi naman talaga ako totoong bakla eh. Tsaka, lahat ng nakikita mo nung una, peke yon. Alam nyo, ginagawa ko lang tong pagpapanggap na to para makakalap ako ng sapat na ebidensya. At isa pa, ihanda nyo na yung mga sarili nyo. Kasi may nakuha akong matibay na ebidensya na nagnanakaw kayo dito sa kumpanya. At hindi lang yun aabutin nyo. Kasi pagmumultahin pa kayo ng 100 million para sa danyos na ginawa nyo dito sa company.
Pero, teka lang. Patawarin niyo kami ni tatay. Hindi niyo naman pwede itong gawin sa amin, di ba? Kasi magpapamilya tayo, magkadugo.
Wala sa dugo pagiging pamilya. Oo, magkadugo tayo. Pero hindi nyo kami tinuring na pamilya. Alam nyo, kahit kailan, hindi kayo aasenso sa buhay nyo. Dahil yung mga puso nyo, puno ng inggit at galit. Yung mga ninakaw nyo sa kumpanya, barya lang yan sa amin. Hindi namin kayo idedemanda dahil dyan. Idedemanda namin kayo para matuto kayo ng leksyon. At deserve nyo yan.
Tay, tara na.
Sandali. Ihanda nyo na yung mga sarili nyo. Kasi sasampahan namin kayo ng kaso ng patong-patong. At sisiguraduhin namin mabubulo kayo sa kulungan.
Ang pangit naman ng pare.
Oh.
Kaya nga eh. Ay, sir.
Ay, sir.
Jeboy, Enzo, ba't di pa kayo umuwi?
Sabi po kasi ni madam, hintayin sila at may i-announce.
Ah, ganun ba? O siya, sige. Wala kasi sa akin nabilin eh. Anong oras na rin, oh.
Kaya nga sir eh. Pero walang magagawa. Bilin nila madam yun.
Ah, magandang gabi, madam.
Good evening. Maigi nandito kayo. Gusto ko lang ipaalam na sa araw na to, eh, yung anak ko na ang mamamahala ng ating kumpanya.
Teka lang, madam. Ibig sabihin, siya po yung nag-iisang anak niyo?
Siya ang nag-iisang anak ko, ang nag-iisang tagapagmana. Alam niyo naman, medyo matanda na ako. Kailangan ko na din magpahinga muna. Mag-travel muna, chill-chill muna. Bahala na muna si anak ko ang mag-intindi ng kumpanya.
Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko lahat para mapalago yung company natin. At Jeboy, bilang ikaw na yung bagong head ng HR, gusto ko na mag-hire ka ng mga tao dahil kita nyo naman na understaffed tayo dahil kay Eden. At ikaw, Enzo, ayoko nang maging janitor ka dito. Pero hindi kita tatanggalin. Bibigyan ka namin ng scholarship para makapag-aral ka at magkaroon ka ng magandang posisyon dito sa kumpanya.
Ma'am, maraming salamat po, ma'am.
At Charles, maraming salamat kasi naging tapat ka dito sa company. At kahit mataas ang posisyon mo ay hindi mo yung ginamit para lamangan silang lahat.
Ah,
At isa pa, nagpaplano kami magkaroon ng expansion sa ibang bansa at ikaw ang ilalagay namin para mamahala doon.
ma'am, maraming salamat ah. Tsaka, madam, ginagawa ko lang po talaga yung trabaho ko. Tsaka, di naman ako tumitingin kung anong meron dito sa company. Gusto ko lang maayos dito at maging tapat sa trabaho. Tsaka, Virgo. Ay, sorry, Ma'am Virgo. Ah, Ma'am Gina. May gusto po sana akong aminin sa inyo eh. Ano kasi, madam eh. Si Virgo po kasi. Sa totoo niyan, gusto ko po talaga yung anak niyo.
No, anak, wala ka naman sa akin sinasabi.
Hindi ko po talaga alam na siya po yung nag-iisang anak niyo. Eh, gusto ko po sanang ayayin siya makipag-date para magkakilala po kami lalo. Kasi tapat naman po talaga yung pagtingin ko sa kanya eh. Wala po akong masamang intention. Ah, ma'am, okay lang po ba?
Walang problema, Charles. Gustong-gusto ko na kaya magkaapo. <laughs>
Mamaya po agad. <laughs>
Kala ko date lang. Honeymoon na pala.
<laughs>
So, paano, madam? Jeboy, Enzo. Gusto na daw ni madam magkapo eh. Baka di lang date to.
Oo. Oo, anak.
Hindi, madam. Huwag kayong mag-alala. Date lang po talaga.
Sige na.
Iingatan mo tong anak ko, nag-iisa to.
Paparamihin ko po sila.
<laughs> Sige na. Makakauwi na kayo. Ah, Mami, umuwi ka na din.
Mm. <laughs> Sige.
Basta sige po, sir, ma'am.
Sige, sige. Oh, paano, anak? Bahala ka na. Kita na na tayo sa bahay.
Sige, May.
Alam mo, kasalanan mo to eh. Kung ginawa mo ang lahat, hindi mangyayari to.
Eh, bakit kasalanan ko, Tay? Eh, mas kasalanan mo to. Tignan mo ngayon, wala na akong trabaho.
Gawa mo ng paraan yan, ha? Kundi mahihirapan tayo. Kailangan kumuha ka ng magaling na lawyer. Mawawala lahat ng pinaghirapan natin.
Ayan ka, Tay eh. Ako na naman. Ako na naman ang gusto mong gumawa ng paraan. Eh, ikaw, anong gagawin mo? Maghihintay lang sa akin? Ha? Alam mo, Tay, kung hindi dahil dyan sa pagsusugal mo at nagpakaama ka, hindi tayo magkakaganito ngayon. Alam ko naman eh, hindi mo ako minahal bilang anak. At ginamit mo lang ako para masuportahan yung pagsusugal mo at makaganti sa pamilya mo. Ang totoo niyan, Tay, pagod na pagod na ako eh. Gusto ko nang lumayas dito.
Eh di lumayas ka!
O sige, lalayas ako. Bahala ka makulong mag-isa dahil magtatago ako.
Eden!
Love, nakabukas yung sasakyan ha. Hindi nakalock yung kotse.
Eh, inayos ko lang yung gamit ko, di ba? Paalis ako. Nga pala, love. Ikaw nang bahala sa opisina, ha? Alam mo naman na 1 week akong mawawala. Para dun sa expansion ng business natin sa Singapore. Kailangan ko kasing asikasuhin yun. Mag-iingat ka dito, ha? So, paano? Tara na.
Siyempre, ako talaga bahala dun, di ba? Ako yung boss mo. <laughs> Teka lang. Love, sorry.
Bakit?
Hindi ako makakasama sa'yo sa airport. May check-up nga pala ako ngayon, di ba? Kabuwanan ko na.
Oo nga pala, pati yung check-up mo, nakakalimutan ko na. Sobrang dami natin ginagawa. So, paano? Mauna na ako sa airport?
Oo, kaso paano pupunta sa clinic? Sige, mag-grab na lang ako kasi hindi ako pwede mag-drive eh. Baka mamaya abutan ako, di ba?
O siya, sige, mag-update ka na lang sa akin, ha?
Ah, sige, sige. Okay, love.
Bye-bye.
Avisala! Kapo!
Teka, anong ginagawa mo dito?
Hoy! Nagpapanggap ka pa rin?
Oo nga, Marimar. Teka lang, ha?
No, Jay siya. Hindi naman siya totoong bakla eh.
Yun na nga, eh.
Ah!
Bakit? Ano nakakatawa?
Eh, Ceci? Bro? <laughs> Alam niyo kasi, dahil sa pagpapanggap ko, parang pakiramdam ko na totoo na pala talaga akong bakla. Parang gusto ko na maging bakla. Parang yun talaga yung pagkatao ko.
Ha?
Bagay naman sa akin, di ba, Ceci? <laughs>
So, teka lang, teka lang, ha? Okay, sige, bakla ka na, okay? Pero, malilate ako, love, eh. Pwede bang kayo na lang yung mag-usap dalawa?
Sige. Sige. Ay, tama-tama, Ceci. Samahan mo ko sa check-up ko, ah.
Ayun, Marimar.
Ay, oo naman, Ceci.
Oh, so Marimar ka na ngayon, di ikaw nang bahala sa kanya.
Ay, ako nang bahala. Gagamitan ko na lang ng Evictus para makapag-teleport na kaagad kami. Alam mo naman, di ba, isa akong ganap na sangre. <laughs>
Sige na.
Oh, siya, sige.
Malilate na sila sa airport. Sige na, bye, love, love.
Ah, sige na, sige.
Ingat! Ingat, love!
Ah, sige. Tumigil ka, tumigil ka. Ah, sige na, sige na.
Sige na.
<laughs> Bye-bye!
Bye, love.
Bye, love. Ay, teka nga. Ang tagal nating hindi nagkita. Akala ko talaga lalaking lalaki ka.
Ay, ano ka ba, Ceci? Napagtanto ko nga, di ba, na ganap pala talaga akong babae kasi babae pala yung puso ko. Tsaka lalong-lalo na nung nakilala ko si Lando kasi alam mo ba?
May lando pa ngayon.
<laughs> Dadalhin ako ng Lando sa LA.
Hele?
Oo, as in Los Angeles, California. LA.
Oh, wow.
<laughs>
Swerte mo naman pala. So, magpapakasal kayo doon?
Ay, syempre naman, Ceci, no? Tsaka nagpaplano na rin kami magkaanak, no? Kasi <laughs> oh, gusto ko rin magka-baby. <laughs>
Ceci?
Teka.
Ano ginagawa mo dito, ha?
Eden?
Gusto ko ng pera.
So, nakalaya ka na pala. Hindi ka talaga nadadala, no? Gusto mo ba makulong ulit? Ha?
Eh bakit ba? Eh may karapatan naman ako na bigyan niyo ako ng pera. Kasi pinsan mo ko.
Talagang nababaliw ka na. Mukha ka talagang pera eh, no?
Teka, Eden, ano nangyari sa'yo? Bakit nagbebenta ka na lang ng... Ano ba yan? Balot ba yan?
Hoy, huwag kang makialam.
Oh my God, bagay sa'yo magbenta ka ng balot kasi bugok ka.
Buhay ko to! Tumahimik ka! Mas bugok ka!
<laughs> Bugok na ako. Tingnan mo nga yung ano ko, aura ko ngayon kaysa sa aura mo. Sino mas bugok?
Ceci, tama na! Ayoko ma-stress.
O sige, para hindi ka ma-stress, ipasok mo ko ulit sa company. At pinapangako kong hindi na ako magnanakaw ulit kasi nagbago na ako. Kasi ayoko nang matulad sa buhay na meron si tatay.
Sige, ipapasok kita sa company. Anong posisyon ba gusto mo?
Kahit vice president lang naman. Kasi, alam mo naman, 5 taon akong nakulong at wala nang tumatanggap na kahit anong company nang dahil sa'yo. Kasi pinakulong mo ko, di ba? Kaya, bagay lang sa akin, nabigyan mo ko ng posisyon as vice president.
Alam mo, baliw ka na.
Hindi ako baliw.
Dapat sa mental ka pinasok, eh, hindi sa kulungan. Kung gusto mo ng pera, sige, bibigyan kita. Gusto mo ba ng pera?
Bakit naman hindi? Eh, kailangan ko nga, di ba?
Kamay mo. Kamay mo!
Kamay mo daw? Tagal?
Kamay!
Hands on?
Oh, 10 piso. Tara na, Ceci. Malilate ako sa check-up ko.
Hoy! Kulang pa to sa atraso mo! Bumalik ka dito! Anong gagawin ko dito?